Hello everyone! Kumusta po kayong lahat? And welcome po sa aking YouTube channel. This is your host, Sayam Libay Sarang. So, today is Saturday. Happy Saturday pala. Wala tayong trabaho. So, ang video na to is about sa mga posibleng tanong sa mga OFW papuntang Hong Kong. It's either first timer na pupunta ng Hong Kong, pwede itong tips sa inyo, and sa ex-abroad. Ako, ano, ex-abroad ako, 'di ba? Nag-work ako sa Hong Kong ng ilang taon, hindi nang for good ako ng 2018. Oo, nag-for good ako noong 2018, tapos ngayon 2023, I tried na magpa-interview pa rin. So, nagpa-interview ako and unang tanong ng amo, sabi niya sa akin is, "Can you please tell me about yourself?" Ayan. So, ang ginawa ko, inintroduce ko ang aking sarili. Sinabi ko na nasa Pilipinas ako ngayon, pero nagtrabaho ako sa Hong Kong ng ilang taon, ganyan. Tapos sinabi ko na may asawa, may mga anak, ganito silang edad, ganyan. Tell me about yourself nga, di ba? So, pangalawang tanong is about naman sa educational background. Kung ano yung natapos mo when you were, nung nag-aaral ka pa. So, sabi ko na college level ako, I took up B.Ed, actually third year, pero hindi ako nag-pursue na tapusin siya. And then sabi niya, ano yung B.Ed? Hindi pala niya alam. So sabi ko is, Bachelor of Elementary Education, sabi ko sa kanya. And then sabi ko na natapos ko naman aking caregiving, natapos ko rin naman ang agriculture, pero sa TESDA ako nag-aral, sabi ko. Hindi ko man natapos ang aking 4-year course sa kolehiyo, may natapos din naman ako ng mga short course, ganyan. Tapos, sabi niya, "Tell me your experience working with your employer here in Hong Kong before," sabi niya. So, sinabi ko na yung unang amo ko, finish contract ako, ma'am, sabi ko sa kanya. And then, may dalawang adult, may dalawang kids. Siyempre, ganon. 7 years old sila when I was working with them. Twins sila, babae, lalaki, ganon, ganon, ganon. So, sabi ko naman na yung amo ko ulit is ganito, kambal ulit, ganyan, ganyan. Kasi nagkaroon ako ng alaga na twice na ano, kambal, babae at lalaki. Yung una, 7 years old sila. Yung pangalawa naman is 24 years old na malalaki na, babae at lalaki din.
And then, sabi niya doon, ano ang gagawin mo kapag ka nagki-care ka ng bata? Kapag, for example, umiiyak, ano yung mga posibleng gawin mo para tumigil ang kanyang pag-iyak? Kasi nga sabi ng agent ko, yung amo na to, may isang anak daw, maybe, ano siya, bagong panganak, may isang buwan or dalawa yung baby. So, sabi ko sa kanya, kapag umiiyak ang bata, i-check kapag ka, of course, puno na yung diaper o kaya nagpupo, yung mga ganon. At saka, i-check din kung gutom ba, i-check din kung inaantok, yung mga ganon, posibilidad. Sa paliligo naman ng bata, tinanong niya, how can you take a bath yung anak niya daw. Sinabi ko din sa kanya kung paano. Nasa sa inyo yan guys kung paano nyo tanungin at sagutin ang mga tanong ng amo sa akin. Based on my experience din, kasi I'm a mother of two and I experienced taking good care of a baby, paliligo, pagpapakain, ganyan-ganyan. Pero kung single naman kayo, ganun, sabihin nyo rin na, ano, itinuro sa inyo, di ba nag-training kayo sa training center, pinag-aralan nyo, and kahit na single kayo, if you have experience na nag-alaga ng bata, yung anak ng mga kapatid ninyo or pinsan, yung mga ganun, sabihin nyo yung background ninyo sa pag-aalaga, ganyan, sa mga baby. Tapos sabi niya sa akin na, willing ba ako na i-care yung bata kapag ka midnight? For example, umiiyak yung bata kapag midnight, willing daw ba akong tingnan siya? Sabi ko naman, syempre, pupuntahan ko pa rin yun kung hindi nila puntahan, syempre. If you're not going to care with your baby during midnight, ako yung pupunta. Depende sa usapan natin kung paano natin alagaan yung bata kapag kagabi. If your turn, it's your turn. If my turn, it's my turn. Sabi ko sa kanya. Tapos sabi niya naman, okay, sabi niya sa akin, no problem with that, sabi niya. Tapos sabi niya sa akin niya, are you willing to share a room with a baby? Sabi niya sa akin. Siyempre, kung walang extra room for me, there's no other choice kundi mas maganda pa nga kung nasa isang kwarto kami para syempre sa midnight maalagaan ko siya. You don't need to wake up to take good care of the baby. Ako na lang, sabi ko. So, mas maganda, Na we shared a room, sabi ko sa kanya. Sabi niya, okay na naman siya ng okay. So ito, mas maganda na ano, direct to the point kayo. Huwag kayong parang ano na sumagot na confident kayo. Sabihin niyo talaga kung ano yung nararamdaman ninyo. So ako ganun ako, straight to the point ako kung tanungin ako talaga. So ito naman ang tanong niya sa akin na saan ka pumupunta during your holiday when you were still working here? Sabi niya sa akin, in the morning time, pumupunta talaga ako sa church, sabi ko. Kasi nagche-church talaga ako nung andun ako sa Hong Kong. So sabi ko sa kanya na after that, during lunchtime or dinner, nagmi-meet kami ng tita ko, ganyan, or yung mga friends ko doon, kumakain kami, and nagkukwentuhan kami, ganun lang. Hindi kasi ako yung klase ng tao na maraming friend. 2, 3, 4 friend is enough for me, sabi ko sa kanya. Tapos ano ulit yung sabi niya sa akin? Oo, tinanong kung ilan ba yung mga kaibigan ko dyan, kaibigan ko sa Hong Kong, sabi ko, I don't have a lot of friend. Actually, I just have one friend, pero kapag may nami-meet kami, nadadagdagan, nadagdagdagan. So, nung mga kaibigan ko dyan before is 4, pang 5 ako, pero isa-isa din silang umaalis. Yung iba, nag-for good, yung iba, pumunta ng ibang bansa, sabi ko sa kanya. Pero actually, dalawa lang talaga kami. May nadadagdag lang, pero umuwi din sila or nag-work sila in some other countries, sabi ko din. Sabi niya, baka gusto mo kapag pumunta ka dito, mag-work ka din sa ibang bansa, sabi ko sa kanya. Wala akong balak mag-work sa ibang bansa kasi gusto ko dyan sa Hong Kong kasi malapit lang kung uuwi ako. Kung gusto kong magpumunta sa ibang bansa din, doon ako directly nag-apply. Hindi pa ako mag-a-apply dyan sa Hong Kong. It's just a waste of money, sabi ko sa kanya. Totoo naman, di ba? Mag-a-apply ka doon tapos lilipat ka ng ibang bansa, yung ganon, di ba? So ako talaga talagang gusto ko sa Hong Kong kasi madali ka lang umuwi. Parang 45 minutes lang andyan ka na sa Pinas. Hong Kong to Manila, ganon, 45 or let's say 1 hour, ganon. Ganon lang siya, kadali. Tapos, yung pamasahe papauwi, sabi ko, mas mura kaysa sa ibang bansa, ganyan-ganyan. Nag-worry kasi siya kasi sabi ko nga, nakapagtapos ako ng caregiver, baka daw plan kong pumunta ng Canada kasi ganun daw, alam daw niya yung mga ano ng mga ibang helper pumupunta dito just to go to the other country. Sabi ko sa kanya, if ever may plano man ako, sabi ko, sasabihin ko sa inyo, I will be honest with you, kung gusto kong pumunta ng ibang bansa, sabi ko, but I'm going to finish my contract with you. But for now, I don't have any plan. Believe me or not, sabi ko, talagang nag-ano talaga kami. Kasi ako talaga, wala akong plano eh. Wala akong planong pumunta ng ibang bansa.
Right now, sa Hong Kong lang talaga. Makapunta muna ako sa Hong Kong. And of course, kung may balak ka man, tapusin mo yung kontrata mo, ganyan. Be honest with your employer. Sabi ko naman sa kanya. So, sabi niya, how do you work with your employer to, yung ano daw, yung bonding daw namin sa employer, sabi ko sa kanya na you need to open everything about if you having trouble, if you having a problem, just tell to your employer, be open with them, open communication so that your, ano to? English eh. Ayan, open communication to be comfortable with your employer, ganyan. And lahat naman ng mga employer ko, okay naman. Except lang doon sa pangalawa na hindi ko talaga maintindihan ang ugali. Yun kasi is artista yun. So, alam niyo na, hindi ko tinapos yung kontrata ko sa kanila kasi nag-iba yung ugali. Pero hindi ko na binanggit yung mga ganun na ugali ng mga amo na naranasan ko. Ano lang, ganun lang. If you find me blunt, na parang blunt ako magsagot sa amo, ano lang siguro, direct to the point lang siguro ako. Kasi sabi din niya sa akin na, "Oh, you're so direct," sabi niya sa akin. Of course, sabi ko, first thing first is that I just wanted to be honest, sabi ko sa kanya. And then, sabi niya sa akin na, this is the time na I felt so weird. Pero parang weird na kasi. Yung ina-expect ko na tatanungin niya is, how can you do your household chores kung wala kami and meron kang baby? Paano mo i-sterilize ang bottle ng baby? Paano ka magplantsa? Paano mo gawin yung schedules mo para yung routine mo, yung mga ganon. Pero alam niyo po, yung ano, <laughs> yung tanong niya is, kung pumupunta daw ako sa church, anong verses sa Bible ang parang favorite ko? So, I gave her three verses sa Bible. Romans 22, 22:2, and then John 3:16, of course, it's the heart of the Bible. Saka Proverbs 12 something. Basta ganon. So sabi niya, bakit daw yung mga verses na yun yung pinili ko? So, I explained it to her one by one yung Proverbs na ibinigay ko. So, yung John 3:16 is, it's a heart of the Bible. Talagang favorite naman nating lahat yon. And then, but I give her my explanation din.
And then, yung susunod na tinanong niya is, give me a testimony about one verse, sabi niya, sa Bible, sabi niya. Tapos sabi ko na, among the three verses that I've given, sabi ko, tapos sabi niya, no, not necessarily, sabi naman niya sa akin. So, binigyan ko na naman siya ng isa. So, bali, apat. Sabi niya na, give me testimony about the verses, why you choose the verses. Ibinigay ko na naman yan. Hindi ko alam kung yung interview na to is parang, sabi ko, pastora ba to? <laughs> Ang dami niyang tanong about sa verses, about sa Bible. Sabi ko, pinasubo ko yata ang aking sarili dito. Dapat siguro hindi ko sinabi na pumupunta ako ng church. <laughs> 'Di ba? But honestly, sinagot ko siya kasi kailangan din natin 'yon, kailangan natin pumunta ng church. And yun, about verses pa rin, ang kanyang mga tinanong sa akin, doon na kami nag-usap, mas maano yung ano namin eh, mas mahaba yung verses na napag-usapan namin kaysa working experience, kaysa yung mga household chores, kaysa taking good care of the baby, kaysa sa cooking, ayan. At tinanong niya pala kung marunong akong magluto ng Chinese food. Sabi ko, Chinese dish. Sabi ko na, oo, marunong ako. Simple lang yung mga niluluto ko sa bahay ng amo ko before, nung nag-work ako. Sabi ko, ano pa nga eh, yung mga niluluto ko before, naka, ano kasi yan eh, naka-save sa aking Facebook. So, naghanap ako doon ng mga pictures ng mga niluluto ko before. Sinend ko sa kanya sa WhatsApp. So, sa WhatsApp kami nag-usap. So, yun, cooking, kung ano daw yung kaya kong iluto, yung mga ganyan. More on steaming kasi. Sa mga Chinese kasi, they are more on steaming. May mga fried din naman. May mga soup. Kasi, iba kasi yung soup nila, hindi kagaya dito sa atin na yung soup na yun is yun na yung ulam. Yung iba is soup lang talaga, hindi nila inuulam yung meat doon sa soup na niluluto mo. So, iba yung dish. So, sabi ko na, nagluluto ako ng steamed fish, steamed chicken, mga ganyan, mga steamed egg for the kids with pork yon. Tapos, nagluluto ako ng pork ribs, yung mga ganyan, fried fish, yung mga ganyan. Yung gulay naman is binablanch ko lang siya, dinalagyan ko ng oil and a little bit of salt, ganyan. Depende kapag ka ano yung isuggest ng amo kung ibablanch ko ba yung gulay or igigisa ko, ganyan, if i-steam fry ko lang siya ng konti, ganun lang. Kasi yung mga niluluto ko before sa amo was very simple dish. Kapag ka meron lang silang isasuggest, sabi ko, but if you suggest some dish na aking iluluto, willing naman akong matuto and willing ko namang gawin.
Yung mga ganon. So, ayan, napunta kami sa Bible verses. So, expect the unexpected if your employer will gonna interview you sa inyong video call. Actually, sa video call. Sa video call kami nag-ano nga, nag-interview nung una. First, second, sa video call. Kaso lang, ang signal dito sa atin is talaga, talaga it's very weak. Kaya after that, nag-chat kami. So, yung mga, yan is chat na. Hindi na siya sa video call. Okay? So, ayan. Introduce yourself. Tell me about yourself. Educational background, kung ano ba yung educational background ninyo, working experience, kung hindi kayo ex-abroad, kung first timer kayo, yung working experiences niyo dito sa ano, sa Pilipinas, kung ano yung trabaho niyo dito before kayo mag-apply, mga ganyan. Ayan, and then so on, so on, so on, and so forth na, ayan. Tatanungin na nila kayo kung ano yung kaya mong gawin, ano yung kaya mong i-share, yung mga ganyan. Kung paano ka mag-care ng baby, ganyan. Kung paano ka mamalansya, kung paano mo i-schedule ang time routine mo, yung mga ganon. May mga amo na nagtatanong kung ano ba yung ginagawa mong routine, paano mo ginagawa yung schedule mo. Ganyan yung iba, guys. Ganyan yung ibang mag-interview. Talagang about sa chores mo talaga. So, paano mo na-maintain ang oras mo. So, yung iba nga sabi niya, kung maglalaba ka ilang oras. Yung mga ganun, kung magluluto ka ilang oras. So, sasabihin nyo, depende, di ba? Depende kung ano yung mga iluluto. Hindi naman magluluto ka ngayon, same time bukas, ganun din ang iluluto mo para pareho. It depends kung ano yung ano, kung ano yung mga iluluto mo. Sa pagluluto naman kasi hindi natin alam kung anong oras natin matatapos, di ba? Sa pagpaplantsa naman, diskarte nyo din 'yan. Sa paglalaba, sabihin nyo, of course, isegregate nyo yung mga puti sa itim, yung mga ganyan. Oo, may mga ganun, may mga stricto when it comes to clothes. Kaya i-separate nyo yung mga decolor sa puti, sa itim, ganyan. Tapos sa pamamalansya naman, sasabihin nila kung paano ka mamalansya, ganyan. Kung may baby, paano mo i-sterilize ang bottle nila, paano ka gumawa ng food ng baby, ganon. So, be prepared sa mga interviews. So, ako, ganyan yung interview ko. Ganyan lang kasimple yung interview ko. Pero mas may mga tanong pa, may mas stricto yung mga tanong ng mga amo talaga. Especially when caring sa mga baby talaga rin. Sa baby, ganun, kung ano yung, yun, paano mo sila paliguan, pakainin, paano mo sila Paano sa ano, when they are crying, ano yung gagawin mo, yung mga ganyan. So, I think this is not really clear for you guys, pero just listen again and again and <laughs> again. Yun lang guys ang pwede kong i-share. If you are first timer, pwedeng itong tip sa inyo. If you are ex-abroad, ganyan. Yun. So, yes guys, I'm planning to go back to work again abroad kasi nga wala akong stable job dito sa Pilipinas and naghahanap-hanap ako of course ng mga gagawin. Hindi lang pwede na nandito tayo sa bahay. Kailangan din naman nating tumulong sa ating asawa to provide sa ating pamilya, lalo na nag-aaral yung mga bata. Nabibitin of course yung mga allowances na pinapadala niya. Kasi minsan may mga extra expenses, hindi mo naman masasabi na 20,000 is enough yun sa isang buwan. Kagaya ko, nagjo-duty ang anak ko sa hospital two times sa isang buwan. For example, ngayon magjo-duty nga sila sa Baguio eh. Ngayong first week ng September, magjo-duty siya sa Baguio. Tapos maybe third week of September ulit, magjo-duty sila ulit. Ilang ilang days yon. So parang parang one week, one week, one week yata. So, 14 days. So, yung food and accommodation niya, yung allowance pa niya, di ba? So, malaki talaga ang magagastos. Sa food and allowance pa lang, guys, papasok na dyan ang 10,000. So, pag-uwi, allowances ulit. Paano din naman ang isa kong anak, nag-aaral din senior high school, pamasahe, 'di ba? Tapos may gastusin pa dito sa bahay. Can you imagine, kasya ba yung 20,000? Tapos, ayan, pagkasyahin, pero kulang pa rin. Pinagkakasya ko naman siya. Hindi ko naman kinukulang ang 20,000 na yun. It's just that kulang talaga siya, guys. Kasi iba yung duty ng anak ko sa hospital eh. Tapos nagjo-duty pa sila sa community. Parang 6 days sa isang buwan din. Of course, travel allowance, pamasahe nila, baon din. So, nagbo-boarding house pa. Bayad sa boarding house. 'Di ba? So, not enough. Not enough yung 20,000 na ano ako eh, na, ano ba yun? Na-stress ako kasi talagang wala akong pagkukunan kapag kakulang talaga. Buti noon that I was working in the canteen, nakaka-cover up talaga. Pero ngayon talaga, <sighs> kulang, nakaka-stress mag-budget. So, yun. That's the reason why, para sa pandagdag gastos, tulungan ng aking asawa. Siyempre, hindi niya rin kaya mag-isa. Lumalaki ang mga bata. There are some people na hindi naniniwala sa akin dito. Nasaan yung asawa mo? Pero bakit kulang ganito, ganyan?
Ganun talaga, guys, kasi kapag sinabing 20,000 lang, 20,000 lang. Kapag sinabi kong pakidagdagan mo kasi may ganito, ganyan, 22, 24, ganun, kulang pa rin. Kaya minsan sabi ko, kung hindi siguro kami kakain, kung hindi sana ako mag-grocery para sa bahay, siguro kasyang-kasya yun lahat papunta sa kanilang allowances and expenses sa school. So, yun lang, guys. And if you are planning to go to Hong Kong, ex-abroad man or first-timer kayo, just message me and I will give you the number of my agent. Ang bait ng agent namin. Ang bait-bait talaga niya. So, yan guys. Bye and thank you for watching.